Ayan, for today's video po, ihahatid na namin sa huling hantungan ng aking bayaw. Ayan. Marami po ang nakipaglibing. Kahit ang mga kamag-anak ay karamihan ay nasa Mindoro. Marami ring nagluwasan. Ayan, napakabait kasi ng aking bayaw. Marami rin sa side namin ang nagluwasan. Bagong lipat lang sila sa Morong, Morong Rizal. Doon na inabot. Ang buhay nga naman ng tao ay hindi natin masasabi kung kailan kukuhanin. Ayan. Bago ang lahat ay gusto ko munang magpasalamat sa mga sumusunod. Kay Sir June Rocaberte, June R. Mix Vlog, The Entertainment Hub, DCR Channel, June R TV, Rocabertes Family Vlog. At nagpapasalamat din ako kay Sir GPC Backyard, kay Ma'am Gabs Mix Vlog, kay Ma'am Lilet Life and Travel, kay Sir Saijen Hunter, kay Ma'am Ceros HK. At syempre sa ating mga kaibigan lagi nakasuporta, kay Sir Dennis Vlogs, Dennis Vlogs 28. Ang kanya mga channels ay Dennis Kitchen, Kuya Dennis, Plantitos TV, Glenny. Ayan. At kay Ma'am Alicia Bataray, kay Sis Kabitenya Vlog. Maraming salamat. Kay Ma'am Chinel, Ma'am Chinel Vlog. Ang kanyang isang channel ay Cherry Monares. Kay Ma'am Elodge Gaming, kay Manager Elodge Gaming. Ang isa niyang channel ay Just Elise. Kay Sir Tuneba Mix Vlog. Kay Ma'am Tres Marias Farm. Kay Ma'am Lynn Channel, Arlene Channel.
Kay Ma'am Lynn SG Live. Ang isa niyang channel ay Marilyn Ko. At kay Sisi Jusela in Hong Kong. Maraming salamat, Sisi Jusela. Kay Sir Chicken Explorer.
Terminal lang.
Thank you, Sir Rick, for your time.
Ba't hindi ka masabay? Ha?
Kay Sir Robert Sapungan.
12? Sa pag-uwi ng van?
Kay Ma'am Reyna's Vlog TV. Kay Ma'am Winnie.
Ikaw?
Kay Ma'am Eden Mix Vlog.
Mauwi ka na sa linggo?
Kay Ma'am Pinay in Aussie.
Kaya nga, yun, pag-usapan dapat natin yun.
Kay Mr. Lee Art.
Paano tayo makakatulong doon?
Kay Sir Eric Kids Story.
Kanina hindi natin pag-usapan kasi ano,
Ma'am Ams Vlog.
sa GC na lang.
Sir Nelson Mix Vlog. Maraming salamat sa lagi ninyong pagsuporta sa akin at sa aking mga live. Ayan yung iba na nagpupunta sa aking live ay si Ma'am Being the Other Side at ang kanyang Senyorita Inday Vlogs.
Dalawin ninyo yun. Dumaan kayo doon kung nasa probinsya. Saan makakadaan yun? Daming, ano, dami na bitbit.
Ayan.
Pwede naman. Pwede naman iwanan sila basta isa-isa.
Kay Dream TV. Kay Ma'am Gemma Mix Vlog. Kay Ma'am L. De Los Santos.
Sa ano na lang
Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi ko po nabanggit ay sa susunod na mga video ko babanggitin. Siguro hindi ko nailista yung iba, pasensya na. Kay Ma'am Joyous Heart. At kay Ma'am Chimix HK Mix Adventure.
Kay ano, Mako. Kay Makol.
Kay Kabanwit Fishing TV, maraming salamat.
Dalawa naman yung kay GR.
Ayan. Maraming salamat kay Sir Onyx Gaming and Adventure. Ayan, maraming salamat po. Kay Ma'am Atiling Gray, maraming salamat. Ayan, napakasakit po ang mawalan ng isang minamahal. Hindi mo akalain na sa isang iglap ay ganyan ang mangyayari. Napakalakas niya. Bigla po ang pangyayari. Kaya sobrang sakit. Kahit po bayaw ko lang siya ay masakit. Malungkot na mawalan ng isang mga kamag-anak. Ayan. Bago pa lang siguro itong sementeryo na to. Haven of Rest ng Tanay Rizal. Maganda po ang lokasyon niya.
Yan naman ay after ng ano, ililipat din sa mausoleo. Ewan kung ilang year after, kung ilang year bago ilipat sa mausoleo. Kumuha na ang mga anak ng mausoleo. Hulugan. 1.7 M ang mausoleo. Pero kahit paanong ganda ng iyong paglilibingan, ay mas masarap pa rin mabuhay, di ba? Nakakalungkot lang na yan na ang kanyang panahon, ito na ang kanyang panahon. Hanggang dyan lang siya. Kaya kailangan nating tanggapin. Ganyan talaga. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Panginoon. Kasi hiram lang ang ating buhay, kaya habang tayo ay nabubuhay sa mundo ay maging mabuti tayong tao. Ayan, para pag kinuha tayo ng Panginoon ay siguradong sa langit ang ating punta. Magpakabait sa mundo. At huwag makakalimot sa Panginoon.
Ang likot naman ito.
Ayan na, nandito yung tarpaulin. Gulaman pero walang gulaman. Parang gulaman. Pero walang gulaman din. Follow na lang daw.
Dapat magpicture kayo dito. Oh, magpicture kayo dito.
Ayan, tapos na po. Naihatid na namin sa huling hantungan at kami ay pauwi na. Kanya-kanya na kaming uwi. Pauwi na kami ng Cavite. Ayan. Sila naman ay dadaan pa doon sa kinuha nilang musoleo. Para sa pagpirma. Maraming salamat sa lagi ninyong pagsuporta sa aking mga video at sa aking live streaming. Maraming salamat sa mga nandyan na laging nakatumutulong sa para ma-unlock ko ang aking watch hour. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Kay Sir GPC, kay Sir Rick, kay Sis Caviteña, yung mga nagre-replay ng aking mga video, kay Manager Elodge, maraming salamat.
Ayan, dami pa nilang gagawin dyan, oh, pinapaluwang pa nila. Bye-bye. Thank you. See you on my next video. Don't forget to like, comment, and share. Bye-bye.